Sunshine Cruz nagsalita na sa balitang inagaw niya si Atong Ang sa piling ni Gretchen Barretto.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Mariing itinanggi ni Sunshine Cruz na may naganap na agawan sa pagitan sa kanila ni Gretchen Barretto at ang negosyante na si Atong Ang. Sa pagkumpirma ni Atong na may relasyon sila ng sexy actress na si Sunshine Cruz ay may mga naglabasan na balita na inahas umano ni Sunshine si Atong sa kanya. Paano ito nangyari? May naging relasyon ba si Atong Ang at Gretchen Barretto? Eh di ba may asawa si Gretchen na si Tony Boy Cojuangco? Eh bakit inuugnay ang pangalan ni Gretchen sa pang-aagaw umano ni Sunshine sa relasyon nila ni Atong Ang? Sa naging relasyon nila ay hindi naging malinaw kung may naging namagitan sa kanila dahil hindi nila inamin ito sa publiko at pawang ang pag-amin lang nila ay magka-business partner lang umano ito. Pero madaming Pinoy ang hindi naniniwala sa balitang ito na wala silang relasyon. Dahil malinaw naman sa ipinapakita nito na may naging namagitan sa kanila, ngunit ayaw lang nila ito aminin dahil may mga hindi pabor at hadlang sa naging relasyon nila noon. Pero matagal nang pinabulaanan ni Atong Ang na naging sila ni Gretchen at wala raw silang naging relasyon at magkaibigan lang talaga sila. Dahil magka-business partner sila ay naging malalim ang kanilang ugnayan at pagiging magkaibigan kaya naisip ng tao na may naging relasyon sila. Ano raw ba ang ibig sabihin ng paghawak ng kanilang mga kamay kung magkaibigan lang sila? Pero this time ay involved si Gretchen Barretto sa relasyon ni Sunshine Cruz na kung saan inaakusahan ng aktres na si Sunshine na inagaw si Atong Ang sa piling ni Gretchen Barretto. Ngunit sinabi na ni Atong na walang naganap na pang-aagaw sa relasyon nila at maayos na naging sila at mapahanggang ngayon ay magkaibigan pa rin sila ni Gretchen at walang hiwalayan na naganap. Dahil sa viral video ni Atong Ang at Sunshine Cruz na nag-kiss ay napaamin tuloy ang dalawa sa kanilang relasyon. Dahil hindi naman ito magkikiss ng ganito kung magkaibigan lang sila at walang namamagitan sa kanila. Ngunit malinaw naman sa mata ng publiko na meron ng relasyon si Sunshine Cruz ngayon at Atong Ang. Wala namang masama dito dahil parehas naman silang single at walang mga asawa, kaya wag na sana raw na akusahan si Sunshine Cruz na inagaw si Atong Ang sa naging karelasyon nito dahil mismong si Atong Ang ang nanligaw kay Sunshine. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.